Food trip na naman mga kaibigan sa tanghalian. Siyempre dahil nagtitipid nga mga kaibigan, ang nasa isip natin lagi magtipid. Gata ang ulam natin mga kaibigan. Oh. Purong gata mga kaibigan, masarap to. Yung mga lutong gulay nga na ginataan, ang sarap idi. Gamitin natin yung purong gata oh. Ay, ang sarap nito. Ang sarap. Ay, ay. Uh, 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 ay. Uy, uh, puro-purong gata mga kaibigan. Kanina bago ako pumasok ng trabaho, ah, inano ko yung gata. Ah, kinayod ko ng maaga-aga mga kaibigan para mayroon na naman tayong ulam sa tanghalian. Ah, try nga natin kung masarap talaga mga kaibigan. Mm, mm. The best. Oh. Mm, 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 mm. Manamis-tamis mga kaibigan. Good to sight mga kaibigan. Gata. No? Mm. Mm. May tira pa mga kaibigan, no? Mm, gata, may tira pa. Mm. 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 Tipid-tipid lang tayo mga kaibigan. Libre lang yung ulam ko mga kaibigan kasi ito naglaglagan yung, yung nyug nung bagyong Pepito. Di, di ba kinuha ko yung mga nyug? Napakinabangan natin. Libre yung ulam lang. Kanin lang yung ating ginastos dito mga kaibigan. No. Yung niyog, kakayod-kayod din mo lang yung mga kaibigan. Mano-manong kayod mga kaibigan kasi mahirap tayo. Wala tayo pambayad sa magkakayod ng niyog. Mm. Ang kulang pa mga kaibigan, ang gata mga kaibigan, dagdagan pa natin mga kaibigan. Pinagpapawisan tayo dito. Mm. Mm-hmm. Ang sarap na nito mga kaibigan. Mm. Ganado naman tayo. Gata na puro. Ang sarap damas. Ngam-ngam. Ngam-ngam. Sud naman ang tanghalian natin. Manamis, damis to the max. Mm. Mm.
Alam ko meron naka-experience na mga kaibigan, nag-ulam din ito. Pero nilalagyan na lang ko ng asin. Ako eh, puro lang oh. Pero pawis na tayo niyan. Hmm. Very malasa to the max, sabi niya ni U T V. Shout out kay U T V at mga Albay vlogger sa Bicol. Hmm. Namis namis mga kaibigan. Lagi tayong solve sa ating tanghalian. One week tayong grabing pagtipid. Next week mga kaibigan, yun matira kong pera, baka pwede naman tayo makabili ng mga uh, kunting gulay dyan or tuyo. Basta ngayon yung week na ito mga kaibigan, sulit talaga yung tipid muna natin. Kasi kunting-kunti lang yung pera, mauubos na. Hindi ka kasi yung sahod sa ano, baka mangutang naman tayo. Hmm. Hmm. Malapit na ang mga sahodan mga kaibigan. Malapit na magkatapusan. Kunting tiis lang mga kaibigan. Ganyan ang isang ano, manggawa sa Pilipinas, tiis-tiis lang. Importante busog ka. Hmm. Hmm. Yan mga kaibigan, paubos naman tang tanghalian natin, oh. Hmm. Pinagpawisan tayo. Kahit hindi tayong ganado sa tanghalian. Nagutom tayo sa half day na trabaho natin. Mamaya, tuloy naman kami sa trabaho. Hmm. Solve naman tayo mga kaibigan. Oh. Maraming salamat sa mga taga-subaybay natin dyan, lalo mga Bicolano, Bicolana.